Deal or no deal? Usapang kontrata tayo, mga kabalikat. Ako po si Attorney Matet Mangabat at narito ang ilang K M B I, kaalaman sa mga batas at impormasyon just for you. Ayon sa Article thirteen oh five of the Civil Code, a contract is the meeting of the minds between two or more persons whereby one binds himself with respect to the other to give something or to render some service. Mahalaga na mayroong meeting of the minds o pagkakasundo ang mga partido. The following are the essential requisites of a valid contract. Consent of the contracting parties, na sila ay lubos na pumapayag at nagkakaintindihan. Object certain, which is the subject matter of the contract, o yung pinagkasunduang bagay na tiyak at tukoy, and cause of the obligation, which is established, o ang sanhi ng obligasyon na malinaw na napagkasunduan ng partido. Para mas madaling tandaan, C O C, Consent, Object Certain, and Cause of Obligation. Now listen carefully, kabalikat, as I explain this further. Ang consent o pagpayag ay dapat na malayang ibinigay ng isang individual na may capacity to act. Ibig sabihin, ito ay intelligent consent at alam ng partido ang kanyang pinapasok na kontrata. The object of a contract ay isang bagay na definite at determinate as to its kind. Dapat din na hindi ito labag sa batas, not contrary to good customs, public order, public policy, and within the commerce of man. Hindi pwede yung suntok sa buwan dito. At ang cause o ang sanhi ng obligasyon ay dapat na malinaw na nabuo, totoo, at hindi labag sa anumang batas. Ang kontrata ay maaaring verbal na napagkasunduan o di kaya'y nasa kasulatan. Alinman sa dalawa, valid basta naayon sa C O C. Kung wala ang isa sa mga nabanggit, no deal yan! For more kaalaman sa mga batas at impormasyon, follow Kabalikat para sa Maunlad na Buhay Incorporated social media pages. Tandaan, mabuti ang may alam. Ako po si Attorney Matet Mangabat, masaya dito sa K M B I.